Rest day namin ngayon at maaga kami maglilinis. Para maaga rin kami matatapos at makakapagpahinga pa. Kasi bukas ng gabi, papasok na naman kami. Umalis na kasi kasama namin dito sa bahay. Kaya kailangan namin linisin yung kwarto pinag-alisan niya. Alisin yung mga agiw-agiw sa mga kisame. Alisin yung mga gamit na hindi na kailangan dito sa kwarto. Para kung umalis man kami dito, hindi na ganun kadami yung lilinisin pa namin. At tapala na rin namin ng pintura yung mga itim-itim sa dingding. Kasi nga pag umalis ka sa isang bahay, hindi babalik sa'yo ng buo ang deposit mo. Kung marami sila makikita mga depekto sa bahay na pinag-alisan mo, di ba? Kaya kahit pagod pag galing sa trabaho, diniretso na namin sa linis at disposal ng mga gamit. Para kung sakali may makitang malipatan, kwarto na lang namin na pinag-alisan ang maglilinisin namin. Kaya naging aral din sa amin to na hindi ka dapat basta-basta magtitiwala sa salita ng isang tao. Bigla kang iiwanan sa ere. Yung hindi ka man lang in-inform ng ilang buwan sa desisyon niya, yung sasabihan ka na lang na lilipat na. Kaya ang apartment naman, hindi yan katulad ng mga company accommodation na pwede ka na lang basta umalis at hindi mo problema yung mga kasama mo maiiwan sa bahay. Pero ganyan talaga ang buhay. Life must go on. At pagkatapos naman namin linisin tong kwarto na to, lilipat na namin dito yung mga gamit namin. Saka yung mga iba pa namin maliligpit. Gagawin na namin siya ng stock room para habang naghahanap kami ng bahay na malilipatan namin at ng renewal ng card namin, ay nakakapag-unti-unti na rin kami makapagligpit ng mga gamit namin. Hindi kasi ganoon kadali makahanap ng bahay dito. Tulad ng sa Pinas na may makikita ka lang na house for rent, pwede na, di ba? Dito kasi kahit may for rent, eh, depende pa rin sa landlord kasi minsan ayaw nila ng ibang lahi. Kasi nga experience din na madumi, minsan madumi din nakukuha nila ang mga tenant, nabababoy daw yung bahay nila. Meron din naman ng mga landlord ang gusto talaga nila lokal, gawa ng transfer nila yung mga bill ng kuryente at mga tubig. Okay so okay naman yung bahay namin ngayon. Maganda yung location, malaki yung bahay. Pero mahirap kasi pag dalawa lang ang tao. Pupunta lang dito yung sahod namin. Tapos by next year, tataas na naman ulit. Pero hindi pa rin naman kami nawawala ng pag-asa na may mahahanap at mahahanap pa rin naman kami mas mura at para lang sa dalawang tao. Yung kaya namin kahit dalawa lang kami. Kasi mahirap talaga yung may ibang kasama sa bahay. Real talk naman talaga yun eh. Na kahit anong tipid mo, kahit anong linis mo sa isang bahay, kung may makakasama kang hindi ganun, useless din, di ba? Kaya yan ang naging aral sa amin na kahit makiusap pa sa'yo yung tao, kung makaawa sa'yo, hindi mo na kailangan pairalin ngayon ng awa. Nasa abroad na tayo. So kailangan dito practical. Kasi hindi naman natin kailangan dito sa abroad ang maraming kaibigan. Kailangan natin dito eh, yung masasandalan mo, makakatulong sa'yo. Hindi yung taong maglalaglag sa'yo at iiwanan ka na lang sa ganitong sitwasyon na parang sila pa ang naagrabyado. So paano guys, hanggang dito na lang muna at magliligpit na kami para makapagpahinga na rin. Medyo inabot na rin kami ng tanghali. Ciao!